Narito na ang mga nag-viral na kwento sa mundo ng social media. Cute at mga kulay na bento lunch boxes para sa mga bata, patok online. Apology letter ukol sa nawalang wedding ring ng flag bearer ng Italy sa 2024 Paris Olympics, kinagiliwan ng netizens. Pamilya ni dating Senador Gil Puyat nagsampa ng reklamo laban sa ad agency sa likod ng viral na Gil Tulog campaign. Polsci graduate na miyembro ng LGBT community special mention, si Vice Ganda sa nakamit na tagumpay. At performance ni Celine Dion, Lady Gaga sa Paris Olympics, balikan. Snoop Dogg nagsilbing torchbearer. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Pihika No More. Ngayong nagsisimula ng magbalik eskwela ang mga chikiting, may pakulo ang isang nanay mula sa Cavite para siguraduhin matatakam ang kanyang anak sa mga babaunin nito. Ang sikreto ni Mommy, cute at makukulay na bento boxes. Ang pasilip sa nakakatakam na lunch ideas para sa mga chikiting, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Heads up mga mami! Ngayong balik eskwela na naman ang mga estudyante para sa pagbubukas ng panibagong school year. Handa na ba kayo kung paano sisiguraduhin kakain ng mabuti ang inyong mga chikiting? Kung may pagkapihika ng inyong anak sa pagkain, baka ito na ang solusyong hinahanap mo. Walang iba kundi Bento Boxes! Patok ngayon sa social media ang videos ng TikTok content creator na si Mommy Tess mula sa Silang Cavite. Tampok ang kanyang creative at makukulay na lunch at snack ideas. Ilan sa kanyang mga ibinidang ideas ay ang paggamit ng iba't ibang kulay at paglalagay ng smiley face sa kanin, paghulma sa mga pagkain na para bang mga cute na hayop at maging sikat na cartoon characters na sinamahan din ng bento pics para mas nakakaengganyo. Sa panayam sa TNVS, ibinahagi sa akin ni Mommy na last year lang siya nagsimulang gumawa ng bento meals at ang kanyang inspirasyon, kapwa niya mommies online.
At dahil likas na mahilig siya sa art, ito ang naisip niyang paraan para turuan ang kanyang pihikang anak na kumain ng gulay at prutas. Pagtitiyak ni Mommy, wala daw dapat ipag-alala dahil ang mga pangkulay na ginagamit niya sa pagkain ay organic at edible. Pinayuhan din nito ang kapwa niya mommies na gawing fun at attractive ang ipapabaon sa mga chikiting at unti-untiin ang pagbibigay ng healthy food hanggang sa sila na mismo ang maghanap nito. Samantala, libo-libo naman ang namangha at patuloy na namamangha sa viral bento box ideas ni Mami Tess sa TikTok. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending topic, Gil Tulog Avenue. Ika nga nila, bad publicity is still a good publicity. Pero masasabi pa kaya natin ito kung ang dapat sana'y promo umabot na sa reklamo? Yan ay walang iba kundi ang viral ngayon na Gil Tulog Avenue campaign. Ang ipinalit sa street signage ng yumaong mambabatas na si Gil Puyat. Ang pahayag at naging aksyon ng pamilya ng dating senador, tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Hindi ikinatuwa ng pamilya ng yumaong dating senador na si Gil Puyat ang marketing campaign ng isang advertising agency kung saan pinalitan nito ang street signage na Gil Puyat Avenue ng Gil Tulog Avenue. Ilang araw na rin itong viral at naging usap-usapan na sa social media matapos magdulot ng kalituhan at samot-saring sentimiento sa mga netizen. At ngayon nga, formal nang naghain ng reklamo ang anak ng yumaong mambabatas na si Victor Puyat sa Ad Standards Council laban sa ahensyang nasa likod ng naturang pagpapalit ng signage. Nais ng pamilya Puyat na patawan ng suspensyon o tuluyan ng tanggalin ang ahensya sa council. Para kay Victor, ito ay tahasang kawalan ng respeto sa kanyang ama maging sa kanilang pamilya. Dagdag pa nito, ang ganitong uri umano ng marketing campaign ay hindi pasok sa Code of Ethics ng Ad Standard Council. Magugunitang nagulat ang mga netizen nang tumambad sa kanilang iba't ibang litrato kung saan bida ang Gil Tulog Avenue signage na isang marketing gimmick pala ng agency. Ganito rin ang naging reaksyon ng pamilya Puyat dahil hindi umano sila nasabihan o wala man lang abiso mula sa ganitong uri ng pakulo. Tinawag itong insulto ni Victor para sa kanyang ama na pinagsilbihan ng bansa nang ito'y nabubuhay pa. Kasunod ng naging pahayag mula sa kampo ng dating senador, agad namang humingi ng tawad ang kumpanya sa likod ng marketing campaign na Wellspring. Pinagsisihan daw umano nito ang pagiging insensitive sa paggawa ng nasabing campaign at taos-pusong humingi ng tawad sa Puyat family, lokal na pamahalaan ng lungsod ng Makati, maging sa publiko.
Kasabay nito, humingi rin ng tawad ang alkalde ng Makati na si Abby Binay sa pamilya nina Victor at sinabing hindi nakarating sa kanyang opisina ang request para palitan ang naturang signage. Taong 1980 nang bawian ng buhay ang dating mambabatas na si Puyat. Nagserbisyo ito sa Senado ng 2 dekada mula 1951 hanggang 1972 at ang pinakahuling Senate President bago tuluyang ipasara ni dating Presidente Ferdinand Marcos ang Kongreso at ideklara ang martial law. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, sana all sinusuyo. Tila deklarasyon ng pag-ibig at hindi naman paghingi ng tawad ang laman ng liham ng Italian flag bearer at high jumper na ito sa kanyang asawa na nakapost sa social media. Sa halip kasi na magdahilan kung bakit nawala nito ang kanilang wedding ring, makata nitong inihayag ang mga pangyayari. At hirit pa nito, marahil nangyari ito bilang hudyat sa ginto na maaari niyang maiuwi na tinutukoy ang Olympic title. Ano naman kaya ang tugon ng kanyang asawa? Alamin sa trending report ni Rose Babiera.
Kasabay ng samot-saring ganap sa Olympics, isang Italian Olympian ang agaw atensyon ngayon online. Kaya lamang hindi ito dahil sa kanyang sport, kundi dahil nawala nito ang kanyang wedding ring kalagitnaan ng opening ceremony ng Paris Olympics. Si Gianmarco Tamberi ay isang high jumper na napili bilang flag bearer ng kanyang bansa. Habang pumaparada sa Seine River, aksidenteng dumulas ang kanyang wedding ring mula sa kanyang daliri. Nahulog umano ito sa ilog at hindi na niya nasagip pa. Ngunit bukod sa agaw eksenang pangyayaring ito, ang apology letter niya sa kanyang asawa ang mas kinagiliwan ng marami. Sa kanyang post, kung saan ibinahagi niya ang litrato nila ng kanyang asawa noong sila'y ikinasal, may makabagbag damdaming liham si Gianmarco. Inilarawan nito kung paano niya nakitang mahulog at tumalbog-talbog ang singsing, ngunit sa maling direksyon aniya ang punta nito at tuluyang lumubog sa tubig. Katuwiran niya, wala raw siyang maisip na mas mainam na kalalagyan ng kanilang wedding ring kundi sa kalagitnaan ng City of Love. Tila sanay na sanay sa panunuyo ang lalaki sa makata nitong pananalita. Alok pa niya, kung nanaisin ng asawa, ay ihagis din daw nito ang singsing niya sa ilog nang magsama na ang dalawa habang buhay. Madadagdagan aniya ang dahilan para mag-renew sila ng vow na madalas na hinihiling ng kanyang asawa. At sa huli, nagpahaging pa si Gianmarco na baka raw hudyat ito na ibang ginto ang kanyang maiuuwi na tinutukoy ang Olympic title na matagal na niyang inaasam-asam. Taong 2020 nang makasungkit si Gianmarco Tamberi ng gold sa kategoryang men's high jump sa Tokyo Olympics at kinilala bilang ikalawang Italian high jumper na nagkamit ng karangalan. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending balita, thank you, Meme Vice! Isang political science graduate mula sa University of the Philippines, Diliman, ang nagpaabot ng madamdaming mensahe para kay Vice Ganda. Malaki raw kasi ang naging ambag ng TV host comedian sa kanyang nakamit na tagumpay sa pag-aaral. Agad namang nag-viral ang post na ito ng fresh grad dahilan para makarating sa kanyang idol na si Meme Vice. Ang mensahe ng Pol-Sci graduate at tugon ng Unkabogable star tutukan sa trending report ni Rovic Manuel.
Nagtapos bilang magna cum laude sa kursong Bachelor of Arts in Political Science ang LGBTQIA+ member na si Carlos Inigo Torcelino. Ang UP Diliman graduate, espesyal ang naging journey ng maging inspirasyon sa pag-aaral ang TV host comedian na si Vice Ganda. Sa isang post, ipinagmalaki nito na ang komedyante ang nagmulat sa kanya na mangarap ng mataas at abutin ang mga mithiin sa buhay sa kabila ng mga pagsubok at hamong kinakaharap ng mga tulad niyang nasa LGBT community. Ang post ng UP graduate agad ding nag-viral na siya namang naging daan para mapansin ni Unkabogable star Vice Ganda. Si Meme Vice nagpaabot ng pagbati para kay Carlos at nag-iwan ng mensaheng ang buti ng iyong puso, husay ng kaisipan at tapang ng iyong katauhan ang baunin mo sa napakagandang bukas na naghihintay sa iyo. Ikinatuwa naman ng Pol-Sci grad ang natanggap na mensahe mula sa komedyante at humiling na sana'y mamit niya ulit ang idolo na kanyang hinangaan sa mga mabenta nitong pahayag at binibitawang linya. Samantala, bukod kay Vice Ganda, nagpaabot din ng pagbati ang ilang netizens sa achievement na ito ni Carlos. Magugunita na political science rin ang kursong kinuha ni Vice Ganda sa Far Eastern University sa Maynila. Ngunit minsang ikinuwento ng komedyante na nabigo siyang makapagtapos sa kolehiyo nang matuon ng atensyon sa pagsali sa mga Miss Gay competition noon. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, star-studded Olympics. Maliban sa parada ng mga atleta mula sa iba't ibang panig ng mundo, inabangan din ang performance ni Celine Dion at Lady Gaga sa nagdaang opening ceremony ng Paris Olympics. Nasilayan din dito ang American rap icon na si Snoop Dogg na kabilang sa Final Torch Bearers. Yan at iba pang kaganapan tinutukan sa showbiz report na ito. Dream come true para kay Celine Dion na makapagtanghal sa makasaysayang Paris Olympics. Ito ang pagbabalik live performance ng tinaguriang Queen of Power Ballads matapos ang 4 na taon.
Ang performance ni Celine sa opening ceremony ang final show-stopping act matapos ang 4-hour parade ng nasa 7,000 athletes. Hindi ito ang unang pagkakataon na napiling magtanghal sa Olympics si Celine Dion. Taong 1996, nagpabilib na rin ito sa Atlanta Olympics. Kung matatandaan, 2022, inanunsyo ng 56-year-old singer na na-diagnose siyang may stiff person syndrome, isang rare neurological disorder kung saan nawawalan ito ng kontrol sa kanyang mga muscles sa katawan. Maliban kay My Heart Will Go On hitmaker Celine Dion, nagtanghal din ang Grammy-winning singer-songwriter na si Lady Gaga sa Paris Olympics. Si Mother Monster, very grateful sa ipinagkaloob na oportunidad ng Olympic Organizing Committee para umawit ng isang French song bilang pagbibigay pugay sa mga Pranses, gayon din sa kanilang natatanging kultura at kasaysayan. Samantala, present din ang American rap icon na si Snoop Dogg sa Paris Olympics, kung saan kabilang ito sa mga nagsilbing final torch bearer. All smiles, kumakaway-kaway sa crowd at umiindak-indak pa ang 52-year-old singer habang hawak ang torch. Habang nasilayan din dito sina Ariana Grande, Tom Cruise at John Legend. Gayon din ang batikang aktres na si Sylvia Sanchez bilang suporta naman sa Team Philippines. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share niyo yan sa ating comment section o kaya na may itag niyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.